Tabi kayo, tabi kayo.
Ah, talagang pinupuksa mo ako ah. Ang aga.
Gabi.
Oh my God! Joshua De La Paz!
Ay!
Ang Ate Girl Jackie, welcome to Showtime.
Cha! Eto!
Ako po, ako po.
Kanina si Jackie ka, ngayon Jabuntis sa'yo. <laughs>
Jabong Twins?
Yes! Yes!
Meme, dalawa na yung talent mo!
Oo, dalawa yung talent ko. Pero mas gusto mo ka, mas mabait to.
Red! Oh, mas magaling ba? Alam mo, kunin mo na rin to. Pag hindi siya pwede sa racket, pwede mo yung ano, sabay.
Pwede, oh.
Mas mura po.
Tama.
Oo.
<laughs> Pwede.
Pwede. Pwede parang pinagbiyak na ano,
Hi!
Ano, pinagbiyak na.
pinabiyak na mangga.
Bakit mangga?
Oo, talaga. Oh, hinog na hinog.
<laughs> Pwede yung damit.
Yes!
Galing, ha?
Kaya pala.
Bakit kaya pala ano?
<laughs> Kaya sabi kanina sa akin, anong suot mo?
Oh.
Parang maganda mag-white top ka. Ah, ginaganon niya.
Ay, gano'n. Alam mo, habang nagsasalamin ka kanina, siya na yun, <laughs> image.
Oo.
Siya na yung ginagaya ng bawat galaw mo.
Ikaw pala yun ah.
Hi, Jackie.
Hi, Jackie.
Hello po, hello po, hello po. Hello po, hello po.
Hello.
Tignan nga
<laughs>
Hello.
natin, dito nga kayong dalawa.
Ah.
Magharap nga kayo, harap. Ay, talikod muna.
Diana.
Tapos maghaharap. Tapos kailangan kung anong gagawin ng isa, kailangan masundan ng isa, ha?
Oo. Parang salamin, oo.
5, 4, 3, 2, 1.
Hey!
Oh, effect!
Pwede!
Taray! Para Jackie Jackie.
Oo.
Ang galing, nakakatuwa.
Yes.
Ilang taon mo nang nararamdaman na, ay, Ate Girl Jackie ako.
Oo.
Actually, simula po nung nag-live kami, ang dami po nagtatag sa akin na kamukha ko nga daw po si Ate Girl. <laughs>
Ah.
Nag-live? Saan ka nag-live?
Sa Facebook po.
Di mo kasi napanood. Sana nanood ka.
Oh, alam mo kung sa...
Wala na sa LU ka nung nag-live siya.
Hindi.
Ayun!
Siya yung nasa LU noon.
Ah, siya ba yun?
Hindi ako yun.
Tumawag ka ba kagad kay Meme noon pagkatapos mo sumayaw?
Siya po tumawag, si Meme po.
Oh.
Ah, talaga? Ano sabi sa'yo?
Oh.
Tinanong po kung nasan ako.
Oo, tapos?
Oh.
Oh,
Ano sabi
Ano sabi mo?
ayun po, sabi ko po na sa LU, sabi niya po, alam ko, nakita ko yung post niyo.
mo?
Hindi ganyan ang
Ah.
Hindi ganyan.
tono ko noon.
Paano?
Paano yung tono ko?
Paano yung tono?
Mali. Mali yung kwento mo.
Hindi.
Parinig ka.
<laughs> Hindi ganyan.
Ayun.
Ay, hindi pa rin ba?
Paano?
Paano?
Nasaan ka? Nasa LU, te. Umuwi ka na! <laughs>
Manager kasi.
Ah, tama.
Nag-aalala sa'yo.
Siyempre.
Hindi malambing, hindi ganon.
Siyempre.
Umuwi ka na kayo din! Tapos umuwi, 6 hours. Bakit? Wala, may papabili lang ako. Kasi pumunta ka nga ng Quiapo.
Inutusan lang.
Utusan pala.
Inutusan ko lang bumili ng ano.
Pero ako may gustong tanungin dito kay Jackie.
Ano?
Mm.
Jackie, kamusta ang iyong puso ngayon?
Ay!
Sobrang confident ang puso ko ngayon. As in, parang bagong ako na, yung naramdaman ko yung worth ko.
Oh.
Oh, ang ganda.
Bakit ano ba nangyari?
<laughs> Interviewin mo, dali.
Di ko alam eh.
Sige, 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 sige.
Interviewin mo, interviewin mo. Dali, tanungin mo.
Oo, di ko alam eh. Ano ba ibig mo sabihin sa alam mo yung worth mo? Ano ba ang nangyari?
Ano ba yung worth mo?
Hindi na po ako sinasantabi. Yung nung mga ibang tao po na hindi nakaka-appreciate ng
Nino.
Damang-dama ko yung dibdib mo rito. Kabado-kabado ka.
<laughs>
So ngayon okay ka na.
Okay na po. Okay na, okay.
Ano nangyari? Bakit okay ka na? Ano yung hudyat ng pagkaka-okay mo?
Nung shinake it off ko lang po sa LU.
Sinake it off, sinake it
Nung gabing
Minagwag.
off.
iyon.
Kailangan isayaw lang sa dagat, no?
Oo.
Opo.
Yeah.
Pinagpag niya lang.
Oo.
Eh halimbawa, makasalubong mo siya sa daan, sa
At kailangan.
Naku, Kuya Boy, yung mga tanong mo.
mall, eto ngayon. Halimbawa, eto ka, eto siya, ganyan, nagkatagpo kayo. Yan, parang ganyan. Anong sasabihin mo sa kanya?
Oh, kunyari
Wala po.
Eto.
eto siya. Parang ganyan din may height nun eh.
Ayan. Ayan.
Oo.
Ayan.
Aray!
Ayan.
Oh.
Pero hindi kumakagat ng labi kasi yun habang nagdidribble.
Eto, makakasalubong mo.
<laughs> Kasi pag nagdidribble.
Yay!
Kalaro ko kasi yun eh.
Oo. Okay.
Ayan.
Kunyari
So hindi ko siya nakikita.
Hindi pa,
magkakabungguan lang habang naglalakad, patalikod. Ganyan.
patalikod ka rin muna, patalikod. Ayan.
Oh, iyan, go.
Oh. Ay! Umali.
Jackie?
Ay, sumayaw. Sumayaw. Walang tugtog.
Sumayaw!
Sumayaw.
Sumayaw agad!
Walang tugtog yun, ha?
Sasayawan lang.
Oo.
Walang usap. Eh, ako, pinipilit.
Talagang...
Di ba may mga ganyan? Yung kahit dinededo, pinipilit kang kausapin.
Oh.
Sige, sumayaw kasi kakausapin kanyang pilit.
Oh.
O, pilitin mo.
Dali.
Jackie! Jackie! Hindi... Ay! Jackie, di mo ba ako na...
Ay, grabe.
Jackie, di mo ba ako namumuk...
Ay!
Bakit mo ako hindi sinasantabi?
Ay, grabe.
Jackie! Jackie, mahal pa rin kita!
Ay.
Paano yan, Jackie? Sabi niya sa'yo, mahal ka pa rin daw niya.
Oh, ano sagot?
Oy, parang gusto kumuha ng cue.
Oh?
Hindi.
Gusto magka-idea.
Wala.
Hindi, hindi.
Bakit ganun ang tanong mo?
Parang hanggang ngayon naguguluhan pa din.
Bakit ganun yung tanong mo?
Nagpipish ng opinion ng ibang tao.
Hindi. Hindi, sabi kasi niya, oh, mahal ka pa rin daw niya.
Ba't ka namumula? Ba't ka